Hello guys, it's Ate Jo ng Bohol and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, uban ninyo modong dito sa Tagbilaran City kay mo attend sa kasal sa igagaw ni Dennis. Okay, so twenty-one years existing in the world guys. First time pa jud ko makadung sa Tagbilaran City, no? So thankful kaayo ko ni nanay sa mother ni Dennis nga gi-invite ko niya para maka-attend sa kasal sa igagaw ni Dennis. So thank you kaayo, Nay. Aning tema guys, gipahunong sa namo ag van kay gipangdagat ng mga person. Sakto pod kay kay naman ang mga bata, so nangisa sila dito sa kilid-kilid purya jatot.
Asa man to sila?
A few moments later.
After one thousand years guys, niabot na gajud mi diri sa Tagbilaran City, no. So pag-abot na mo dayon guys, nangambak mi sa van two ara. Ipangkutasan ng mga tao nangaon mi dayon guys. So huyop-huyop sa dira kay init pa kayong luto, init pa kayong sabaw. Pero never mind na nang kainit dira guys kay gipangkutasan na gyud kayong mga tao. So pag human na magpangaon guys, nagpahuway pa mig kadyot unya nindong nami dito sa apartment. Diri mi sa apartment nila Ate Leslie Ann nagstay for three days guys. Hello to Ate Leslie Ann, if you are watching te, thank you so much sa pagpastay namo dira sa inyong apartment. Og thank you so much po te sa among free meal na busog yun mi te. So mao to guys, pag human na magpahuway kadyot dito sa apartment nila Ate Leslie Ann, so nanglarga ra pud mi padong dito sa Panglao guys kay mga ligo kunog mga bata sa dagat. Way kahuman ang biyahe jud ni guys. So adto ko nami sa South Beach dito sa Panglao. Mao ra gihapon ning uban na guys, kami ra gyapon grupuhan na giuban dito. Way nabilin, way gibilin, og way naguna. Sama-sama tayong lilipad. Samtang nagbiyahe mi guys, padong dito sa Panglao, niagi mi anhing tulay sa Dawis. Nindot jud siya kaayo guys, nalingaw gud jud mig tan-aw-tan-aw sa gawas. Ang giplano gani mig moambak mi dira guys kay mag picture picture kuno mi ra ba kuno nindot kuno ag view didto. Nagtudlo-tudlo na intawon si Baninay sa gawas kay naa kunoy dagat. Nalabyan sab namo ang simbahan sa Dawis. Unya diri pud mi nag-agi sa kanang port kay namasin mi nga makakita mig pangmalapitan nga mga eroplano. Pero sad to say, wala jud intawon mi nakakita og eroplano nga pangmalapitan jud. Pero okay ra kay nalingaw gud mi kaadyo sa among road trip.
Jollibee McDo nagtapad, nya katuan nagbuwak.
<laughs>
Unsa man to?
Tuas ubay.
Ubay.
Tuwa sa ubay mag McDo na to la.
Nagdiya katapad ng di.
Nagtapad mag-ila.
Ah, sangka jud na sila.
Sangka gyud lagi si Banana.
Eh, ang gibantayan pong nuwa mga Koreano.
Alona naman yung area.
La.
Koreana.
Koreana. Palakpak.
Na tanawa rag dinis.
Na, na, oh. Na. Narado ka buok.
Koreana oh.
Shee! Agbiya! <laughs> Agbiya!
Ang pa Wincha na.
<laughs> Neng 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 neng.
Ting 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 ting.
Wala, oh, daghan ba itong mga Koreano ari no? Daray Jollibee.
A few moments later.
Nay padong eroplano.
Mhm. <laughs> Tinaw kaayo. Paghuman sa long ride guys, ag among naabtan diri guys kay hunas nga dagat. Pero bisag hunas nga dagat, nothing can stop us now. Eme, pero di gud ko maligo guys. Magbasa-basa ra ko. Bitaw, magbantay ra ko sa mga bata, mag-video-video diri, mag-video-video dito. Sa pamandi ay.
Ko kay way dagat inyo. Init di oy.
Wa jud dagat sa Alicia jud.
Asa ka ko cellphone siya? Abi jud na ko sa una taga ko ano.
Ay,
Ha?
Nalagi sa kanang kabantay ka ng mga bagay sa buwani mas init.
<laughs>
Ay sa nila to.
Ning langoy, ning langoy na, ning langoy na.
Iwan ako makatama ko kuan.
<laughs> Kuyaw no, na mo ni ko nila oh, tanawa.
Ba mo dito.
No.
Pundo. Sakit tag maiguan no, bukol jud.
Kaya na op dik haras. Noa tubangers. Ato bangers Noa, ato bangers. Noa.
Aw.
Lalom.
Ay, awa. Ah! Aba. Ikaw no. Wakaon eh. Aba, aba. Ay, gamay.
At ngayon bukas.
Ah. Ah.
Ayoko mapalayo lang. Ato ra dito dool.
Wala. Ali, sunod mo na ho.
<laughs> Sige, mga sirena kitahi mo.
Sige.
Mm.
Tara kay kuha gagaw te. Aha kuha gagaw. Aha.
Okay guys, mura na kog nag-guardian angel diri no. Bitaw, murag ang angra jud iligaw guys kay pagatuhod jud yung tubig. So guys, nakakita po mga bata dira og mga afam dira no, mga Amerikana nang gibikini ra. Ingon sila nga Ate Jo, mga mga mamorge ko no. <laughs>
Kinsa na te?
Wa man. It's you and yourself.
Namedyo ka te na. Na. Ala, ay, wani oh. Ay, surprise.
<laughs> Mhm. Hadaw?
Oh, suwaki. Suwaki.
<laughs> Nato na natuno ka te? Di di na asa ba to daghan og kuan ha swaki? Anda? Daman ni pilit. Na ni pilit. Mm. What dare oy? Unsa naman na?
Matay.
<laughs>
Sakit. Malumos. Ayaw ba?
<laughs>
Ate, kapiya man. Kapiya man yung mata.
Ayaw ka nagmata.
Kapiya man ni. Kapiya man siyang papa, ate no. Buang sa man eh.
<laughs> Mao to siya guys, nalingaw jud kaayo ang mga bata didto bisag hunas. Worth it kaayo ang pagdong namo diri sa South Beach Panglao. So mao ra to guys. Thank you all for watching and please don't forget to subscribe and share my video guys. That's all. Thank you.